Mapagpalang araw sa inyo, mga kalakwatsero. Yan. Sa video na ito, gusto ko lang ibahagi sa inyo yung aking mga experience sa pag-ehersisyo ng regular. Ayun, mga kalakwatsero, yung pag-ehersisyo ay may magandang benepisyo sa ating kalusugan at buhay. So kung may regular ka na ehersisyo, mapapanatili mo na masigla at malakas ang katawan mo, lalo na ang ating isipan. Mga kalakwatsero, ang pag-ehersisyo ay napakahalaga sa ating kalusugan at buhay. Pinapalakas nito ang ating puso. Napaka-importante niya ang ating puso, lalo sa pag-ibig. Charot. <laughs> Joke lang. Sa ating puso, napakahalaga nito. Ito'y pinapalakas ito ang ating puso. Ang ating baga, kalamnan, at buto. Mga kalakwatsero, mga kalakwatsero, ito'y nakakatulong din upang maiwasan ang iba't ibang sakit, mga kalakwatsero, at mapapanatili ang tamang timbang. Kapag ikaw ay regular na nag-ehersisyo, mga kalakwatsero, bukod sa pisikal na benepisyo, nakakapagbawas din ito ng stress at nagbibigay ng mas maliwanag na isipan at masayang pakiramdam. Mga kalakwatsero, hindi yung pakiramdam na nararamdaman natin sa gabi, ha? <laughs> Charot lang, mga kalakwatsero. Mga kalakwatsero, ang regular na pag-ehersisyo ay nagiging mas malusog, mas masigla, at mas mahaba ang ating buhay kapag lagi natin yan ginagawa. Mga kalakwatsero, kailan ba tayo dapat mag-ehersisyo? Mga kalakwatsero, ito yung isang tip na ibinigay sa inyo. Mas maganda sa umaga. Magandang mag-ehersisyo sa umaga dahil tayo ay nakapagpasigla ng araw natin. Nakakatulong din sa metabolism at focus. Kung wala pa naman talagang time, kalakwatsero, sa umaga, pwede naman sa hapon o gabi para maibsan ang stress at pagod. Lalo na yung araw-araw tayo may trabaho. Mga kalakwatsero, kung nais mo maiwasan ang mga sakit gaya ng high blood, diabetes, at iba pa, ugaliin nating mag-ehersisyo.
Di man araw-araw, ang mahalaga, sa isang linggo, tatlo o limang beses tayo mag-ehersisyo. Mga kalakwatsero, ang pag-ehersisyo ay walang pinipili, bata, matanda, lalaki o babae, ito ay may benepisyo sa lahat ng kasarian ng tao, bata, matanda, babae, bakla. Basta may regular tayong ehersisyo, mapapanatili nating malakas ang ating pangangatawan. Hanggang dito na lang, mga kalakwatsero, ang pagbabahagi ko about sa pag-ehersisyo. Maraming salamat. Paki-like and share na lang at paki-follow ng aking page. And goodbye.